What is up, boys and girls? Jmotogaming T V here, back for another M L B B video. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel at nakafollow sa aking F B page at TikTok account, baka naman.
Anong kailangan kong gawin?
For today's video guys, hindi lang anak ko ka-game party ko, pati rin ang kaklase niya. Dito guys, play safe lang muna ako makunat kasi itong si Jawhead, nakakatakot, baka mapitas agad tayo sa early.
Nothing scares me.
Kita niyo, pinasahan pa ako ng minion, LeBron James, ikaw ba yan?
Tranquil as a poem, but raging
Muntik pa akong mapitas ni Jawhead, makulit din talaga to. Sa part na to napitas ko yung si Boy Hangin Vale pero nakatakas pa si Matilda, sayang na sayang talaga. Dagang gyud nining Matilda. Nagkita na naman kami ni Jawhead, ngayon ako naman ang tatakbo, ha ha ha.
To stop me.
Ngayon silipin muna natin ang kaklase ng anak ko, gamit niya dito si Suyu.
Killing spree! Launch attack! Understood. Mega kill!
Nice.
Dito guys, nakaabang na pala si Jawhead sa damuhan, kamuntik na ako, buti nakatakas pa ako.
Launch attack!
Nothing scares me, not even death.
Launch attack!
T P T P muna dahil nakaligtas, ha ha ha.
Napakapangit ng ugali mo! Bayot!
Palagi talagang nakaabang si Idol Jawhead, sorry, Idol makunat ka kasi kaya di ako pwedeng makipagsabayan sa'yo.
Bayot!
Dito guys, tamang pitas-pitas lang gagawin ko.
You have slain an enemy!
Naka-double kill pan nga ang kupal, ha ha ha. Dito guys, sinubukan ko magrespo sa anak ko gamit niya dito Granger. Pero minalas, dalawa pa kaming napitas.
Not even
Dito guys, pumalag na ako kay Idol Jawhead. May respo na kasi ako, ha ha ha. May respo din pala siya Inuyasha Place. Ikaw ba yan pa autograph, Idol?
Bayot!
Fade! Your whole body is a weak spot.
You have slain an
Autograph pala ha, ayan autograph sa no. Oh. Nakatakas na sana ako dito, bumalik pa talaga para magpapitas, bobo din ako paminsan-minsan.
Stop me.
May paabang-abang ka pa, Idol Jawhead, may backup to boy, ikaw tuloy nakauwi sa base nyo. Ha ha ha, thanks Nana.
You have slain an enemy.
Dito guys, nakita ko si Idol Inuyasha. Ikaw naman bigyan ko ng autograph sa puwet, ha ha ha.
Enemy.
Heroes never fade!
Magaling talaga si Nining Matilda, magaling tumakbo.
Understood.
Sumugod ako dito guys, pero hinagis lang ako ni Idol Jawhead, basketball player, siguro to mahilig magpasa. Bumawi naman dito yung anak ko, nice my son, my son.
Triple kill.
Ang galing! Ang galing!
Request back.
Dito guys, pumalag na ako ng kunti kay Jawhead.
Yeah! Tranquil heroes never fade!
You have slain an enemy.
Tipi-tipi muna sa mukha.
Napakapangit ng ugali mo!
Mega kill.
Ayos, triple kill pa nga ginawa ng anak ko.
Ah, sarap. Our turret has been destroyed.
It would take an army to stop me.
Initiate retreat.
Heroes never fade! Scares me, not even death.
Initiate retreat. You have slain an enemy. Retreat from the Lord! Understood.
Dito guys, ako naman magpapasikat, magpapasikat ang bida-bida, ha ha ha.
Slain an enemy. Double kill. Launch attack.
Tipi-tipi muna sa mukha dahil naka-triple kill ang bida.
Napakapangit ng ugali mo!
Launch attack. Launch attack. Team launch attack.
Your whole body is a weak spot. Heroes never fade!
Naginit yung puwit ko dito guys, pinasok ko na. Kamuntik pa ako mapitas, buti nakatakas pa ako kahit one percent na lang ang buhay.
Slain. Your team destroyed. Initiate retreat. Understood. Your team attack. Okay. Legendary.
Heroes never fade!
Thank you for watching guys, sana masarap ulam niyo.